Plasta na po ta, mga palangga. Sayo pa sa buntag, maayong buntag kanatong tanan. Adlaw karon Domingo, ako yawa kayo ay naghatod kog pasahero, nakakuha kog pasahero, mga palangga. No? Gikan sa Green Hills o galing Green Hills papunta doon sa may Mega Mall. Di ba Mega Mall? Pagdating ng Mega Mall, mga palangga, umikot na ako dito. Kasi sa Mega Mall area, pag ganitong oras, lalo na't linggo ngayon, wala pa tayong makukuha doon pasahero. Dito kahit papaano kasi, dito sa may area ng, ano ba tong area na to? The Pearl Drive o Pearl Drive, mga palangga. Dito sa Ortigas pa rin to. Malapit lang dito sa may San Miguel Building o San Miguel Avenue. <laughs> Oh, di ba? Dito kasi kahit paano, ito talaga yung takbuhan namin ng mga rider. Maliban lang sa iba na hindi pa nakakaalam, pero madalas dito talaga kami nagtatambay pag naghatid kami ng pasahero doon banda sa may Mega Mall area. Gumagapang na ako na papunta dito, mga palangga, kasi doon wala talaga. So dito kahit paano, merong mga call center. Di mabas yung mga call center na yan, ay malay mo pagka nag-book sila ng Angkas, Joyride or Move It, patsambahan na lang, mga palangga, para makuha tag pasahero di. Kapalit na pa. Kapalit na pataglugawan, mga palangga, no? So umagang kay ganda Pilipinas, da kuyawa kayo intro pa lang, mga palangga, no? <laughs> Kuyawa kayo niya ato pang butangan pa nga palangga, matay lang mabuhatan eh. Mag-video-video na lang ta, dara man papupost sa atong Facebook, no? Sa atong mga silingan, sa atong mga kasing isod mo kasi isura na mo sa atong mga silingan ba. <laughs> Bot-bot kayo. <laughs> Duha ra ka semana diri sa Manila, pero Tagalog pero bot-bota kayo. <laughs> Si Ansel, Ansel mo. <laughs> Perte kayo kayo. <laughs> No, di ba? Shout out sa atong mga palangga, no? Luzon, Visayas ug Mindanao, maayong pagpanikay-sikay. Agay, panikay-sikay unsa ba atong sud-an di? Ako sud-an na gani ha. Saging tundan ganyang buntag, mga palangga. So doon may mapasahero. So yung mga nakalinya diyan, mga palangga, mga riders din yan ha. Shout out sa ating mga kasamahang riders na dito sa Metro Manila, di ba? So habang nag-antay-antay tayo, yun nga, video-video lang tayo, mga palangga, wala tayong magawa sa buhay. Alam niyo naman. <laughs> Para may papost lang tayo sa ano, sa ating Facebook para makapag-report lang tayo kay Boss M. <laughs> Yung tawag lagi nila, trabaho na trabaho punta. Ayan, mas lang man nagtrabaho na tayo, trabaho ta. O si shout out kay Paps. Ingat Paps, nakakuha na siya ng pasahero. Ibig sabihin meron, pero sa akin wala pang pumasok, pero meron din yan. Una kasi naka-arrive dito yung si Paps, oh, di ba? <laughs> Hindi mawawala ng pasahero dito, mga palangga, antay-antay. Huwag kang mainip, ikaw naman masyado kang ano eh. Ay, scroll-scroll na yon, sila pa. Sila murag nga libog naman sila ng ay scroll na yun. Okay na ay scroll niyo. Wa mo ganahan sa video guys. Kasi ako din pag hindi ko gusto yung video, ini-scroll ko yan. Hanap ako ng ibang video na sa tingin ko okay. Eh, very good. <laughs> Like dayon ko. Nya di ko ganahan di ah. Mag-like like oy. So hanggang dito na lang, mga palangga, maayong buntag kanatong tanan og ito rang kinira kong maingon ninyo. God bless. <laughs>